Siya po yung ano, yung driver po ni ni Sir Guevara.
Colonel Guevara, driver mo to.
That's correct, Mister Chair.
You're not aware of the, the decision of your driver to to book you on this uh, hotel?
Not, not me, Your Honor. Uh,
Alam nyo, papalayain na sana kayo eh, kung hindi lang sumablay itong P N P na ito eh. Baka gusto nyo, dagdagan na naman namin ng dalawang linggo yan. Stop lying.
Don't raise your hand anymore if you're going to lie. Okay, so we'll be discussing do sa issue ng ano. Uh, are you done with the ano muna ano kasi since no compliance, no? So uh, we'll be uh, uh, letting that uh, issue uh, for go for the meantime. So we'll be asking sa Espacio. Espacio, kasi meron kayong sinubmit ngayon dito. Um, nakita ko yung uh, hindi ito. Doon sa transient lodging agreement ninyo, uh, ang nagpasok is si J. Mar de la Peña Bayba- Baybado. Is this correct?
Yes, Your Honor, that's what the records uh, reflect, Your Honor.
Okay. O sino to? Do you know this?
Not personally, Your Honor.
P N P. No, hindi P N P. I'm asking the P N P. You know this guy? Si uh, Baybado, siya yung uh, nag ano eh, nag uh, nag uh, book doon sa Espacio Hotel. Si Baybado J. Mar de la Peña. Um, from parang uh, Marikina City. Uh, P N P, do you know this guy? Colonel, uh, ano? Ah, si ano, ito, you, you're raising your hand. Uh, Desden. Y- y- Ay, ah, ah, De- Democrito.
Demokrito po, Your Honor. Opo. Siya po yung ano, yung driver po ni ni Sir Guevara na inutusan magpabook po.
Oh, so, driver ni Guevara.
Opo.
Colonel Guevara, driver mo to.
that's correct, Mister Chair.
So, siya nag-book sa Espacio.
But I don't have any knowledge, uh, personal knowledge regarding the, the instruction of.
Oh, di, oh, di ba sinasabi niya wala kayo sa Espacio Hotel. Ito pala, driver mo pala nag-book eh.
But I wasn't, I wa- I wasn't aware, Your Honor, that he.
You're not aware of the, the decision of your driver to to book you on this uh, hotel?
Not, not me, Your Honor. Uh.
Sige, uh, Desden.
Ah, Demokrito, Your Honor.
Ah, Democrito.
Ah, actually, Your Honor, kasi nasa labas lang po siya nung time na yun. Eh, maghahanap na kami ng tutulugan niya, ano, dahil puno na po nun. Ah, nakisuyo lang po ako na magpa-book na dun sa espasyo po.
Alam mo, um, Mister Chair, alam mo, na, natatawa ako din sa, alam nyo, alam nyo, papalayain na sana kayo eh, kung hindi lang sumablay itong P N P na ito eh, yung uh, directorate.
Ay, ah,
Eh ngayon sa ginagawa ninyo, hanggang nandiyan na may dokumento, nagsisinungaling pa rin kayo. Baka gusto nyo, dagdagan na naman namin ng dalawang linggo yan. Stop lying. Naka, nakaka-insulto kayo sa komite na ito. Ay, that's what you call pambabastos.
hindi, ang maganda, ano, Democrito, dapat, don't raise your hand anymore if you're going to lie.
Kasi, eh, eh, katulad niyan, hindi, tinatanong lang naman namin ng P N P kung kilala nito. Hindi naman namin kayo tinatanong eh. Sila na nga tinatanong namin eh. Sabi, pag sinabi hindi nila kilala, oh, so, saka namin kayo tatanungin. Da- Sinabi mo, kilala nyo. Sinabi mo pa, driver pa ni Colonel Guevara. Ni hindi nga namin alam na driver to ni Colonel Guevara. Because it was just submitted to us today, right here, right now. O ngayon, lalo yung... Di ba? So yun ang sinasabi namin nung nalaka- nakaraan. Actually, hindi na namin ito i-discuss sana eh. Ang problem, uh, Congressman Acop was uh, looking for all the documents na hindi na kayo involved, di ba? But uh, we were able to tackle this as well. Eh, ito pa, nadagdagan na naman yung kasinungalingan ninyo dito. So nasa iyo pa to, Colonel Guevara, driver mo pa rin.
Yes, Mister Chair.
Civilian ba to? Or police or what?
Civilian po, Mister Chair.
Civilian. Oh. O siya yung nag-book. So nakapag-book ka na rin dito dati, for sure. Don't lie, ha?
No, Mister Chair.
Baka <laughs> mamaya tatanungin ko na naman Espacio.
Yes, Mister Chair. Hindi po po. Hindi, hindi pa po, Mister Chair.
Nag-book ka na dito before o hindi? Espacio, ilang beses na nag, ano to, nag, uh, nag-book sa inyo to?
Good afternoon, Your Honor. Our records reflect that um, isang beses lang po, Your Honor.
Isang beses lang. Okay.